Ay itutour ko kayo sa isang gulayan. Tara, pasok tayo. Makikita nyo dito, may okra, may kamuting kahoy, may talong. So, ang dami na naman nilang bunga. Ayan. At syempre, may pinya. Makikita nyo may pinya. Ayan, may talong na dito. Ayan. May talong at may okra. Para hindi na tayo kailangan bumili ng gulay dahil sobrang mahal na ngayon ng mga bilihin. Ayan, ang daming bunga na ng mga talong. Ayan, ang dami nila. Ito. Oh. So, sa 3 araw, ang dami na namin na-harvest na talong. So, tingnan niyo yung mga talong. At syempre, may mga niyog din. May langka, may kawayan. Syempre, ayan. Ang dami pang itatransplant na mga talong. At dito pa yung mga okra. Tingnan niyo mabuti yung mga okra. Ang dami ng mga okra. At meron na din ditong kalabasa. Saan na yung bunga ng kalabasa? Ayun! May bunga na ang kalabasa. Ito ang mga okra. At dito, maliban sa okra, ay meron din dito mga beans. Ayan. At meron pa tayong lemon. Lemon. Ayan yung mga talong. Ang daming bunga ng mga talong. Oh, yan. Ang dami ng bunga ng mga talong. Ayan, tingnan niyo mabuti. Yung mga talong, ang dami. Uy, maan dyan. Mga talong dito. Ayan, ang ganda kapag ganito ang panahon. Lalo na pag umulan, madami tayong matatanim. Yan lamang po. Maraming salamat sa panunood ng aking simpleng vlog. At syempre, meron na ding bunga yung papaya at sana nga magbunga na siya para may kakainin tayo ng mga